Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
At may isang lalaki na nagngangalang Abinadi, at siya ay nagpropesiya.
Inutusan ako ng Panginoon na magpropesiya sa mga taong ito, pagkat pinatigas nila ang puso nila laban sa Panginoon at sila ay hindi nagsisi. At ito ang wika ng Panginoon. Ang salinlahing ito dahil sa kanilang kasamaan ay madadala sa pagkaalipin. At ang buhay ni Haring Noe ay pahahalagahan tulad ng isang kasuotan sa mainit na hurno.
Sino ka para hatulan kami?
Maliban kung magsisi sila, ay lilipulin sila ng Panginoon mula sa balat ng lupa. Subalit mag-iiwan sila ng talaan at pangangalagaan ito ng Panginoon para sa ibang bansang magmamay-ari sa lupain.
Dalhin siya sa hari.
At
Aking hari! Aking hari! Nagdala kami ng tao sa inyong harapan na nagpropesiya ng kapahamakan sa inyo at nagsabing lilipulin kayo ng Diyos. Siya'y nagpropesiya rin ng kapahamakan sa hari. Nagkukunwari siya na ang Panginoon ang nagsabi nito. At sinabi niyang, ang lahat ng ito ay sasapit sa inyo, maliban kung magsisi kayo. Anong malaking kasamaan ang nagawa niyo? O ng inyong mga tao para sabihin niya na tayo ay susumpain ng Diyos o hahatulan ng taong ito?
Ibilanggo siya.